Hello guys! So ngayon, no, lagi ko ito nakikita sa TikTok eh. So talaga naman na-intriga ako. So hindi pwede magpatalo inyong Momshie Joy. Kaya, umorder na rin ako nito. O, diba? Ito yung nakikita nyo lagi sa TikTok, yung lagi nyo napapanood na mango flavor siya and with matching may sauce-sauce pa siya. So, try natin kung anong lasa niya. So, nakaka-intriga, no? Oops, may lumabas. <laughs> Chewy. So, normally, parang siyang, alam mo yung mga gummy bear na kinakain. Malambot. Chewable. May sugar. So, ganito pala guys. Pag bumili ka nito, may kasama siyang chopstick. Yung iba, nakikita natin, di ba, parang nasa canister siya. Pero ito, plastic lang siya. And ito yung mga sauce niya. Tsaka ito. Siguro, ayoko lahatin, no? Bawasan natin itong mango. Para kung gusto ko lang magpapak yun. Try natin kasi baka hindi ko magustuhan yung lasa niya, no? Baka, alam mo na, iba-iba tayo ng taste. So, bawasan muna natin, ha? Kalahati lang lagyan natin itong sauce. Ito, dito nakalagay yung sauce niya. Tapos, ito, hindi ko alam kung ano to. Let's try! Okay, we're back. So, buksan natin ito. Tapos, ay, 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 nahulog. Ano ba yan? My God. So, nabuksan ko na siya, guys. Let's try. I-pour natin. Hindi ko lalahatin, ha, kasi baka hindi ko magustuhan. Pero super duper nakaka-intriga siya. Konti lang. And then, ang amoy niya, parang maasim na matamis. Ah, alam ko na. Parang tamarind, no? Alam mo yung nabibiling candy na, ano yung tamarind sa Tagalog? Sampalok? Yun. Tapos ito, try natin kung ano to. Tikman natin. Ano ba to? Ay. Maasim. Alam mo yung kapag ano, yung mga pang sigang, ganun ang lasa. So, hindi ko rin lalahatin guys, ha.
Okay guys. So, taste na natin. Konti lang nilagay ko. Kasi parang nabuta. <laughs> Anyway, it's okay. Taste na natin. Parang nangangasim ako, no? Tatakam. O, ayan. Taste na natin yung may lasa siya, yung may sauce, tsaka ewan ko ano yung powder yun. Maasim. Maasim siya, guys. Pero, sa pinakahuli, parang talagang mangga na. Sa una, parang nalalasahan mo pa yung mga powder, seasoning something, yung mga halo-halo. Hindi pa siya mukhang mangga sa unang kagat. Baka lang kumakain ng trending gummy bear na maasim. Pero, sa huli, yung talagang na-chew mo na siyang maigi, doon na lumalabas yung lasa ng mangga. Sarap. I will rate this 9 over 10. Masarap siya. Try nyo, guys. Hindi ko lang siya dinamihan ng maasim kasi baka di ko magustuhan, pero tama lang na may konting ano. Huwag din masyadong maasim kasi maasim na siya, guys. Maasim siya. Tama lang yung asim eh. Actually, hindi siya... Ang ina-expect ko dun sa sauce is parang bagoong style. Diba? Yung alam yung lasang bagoong. Hindi, maasim ah. Maasim. Okay. Try nyo, guys. Add nyo sa yellow cart. <laughs> Hindi ko dinamihan.